Kita niyo ito mga idol, lubi. Taguro na to ni siya mga idol. Sus. Taguro na to mga idol, no, kay natay gatan nga utan karon mga idol. So naa tay kalabasa na atong gatan. Nakita niyo mga idol, busa mga idol, oh, ang dami busa mga idol. Gutom ni sila mga idol. Kaya nga nagatong-atong yung taon ni sila mga idol nga tagaan og lubi. Oh. Gaan na to mga idol, og lubi mga idol, kay gutom man yung taon sa mga idol. Luoy yung taon kayo mga idol, no. So, atong tagaan og lubi kay kusog man pud kay sila mokaon og lubi mga idol. Maluoy pud ta sa mga mananap mga idol, no. Kay kani sila pareha ra gyapon ni sila sa tao mga idol nga gutomon. Yan mga idol, kusog mo. Kaning mga iring na mo diri mga idol. Wala ni arte-arte mga idol, di pares uban iring mga idol nga grabe ka sosyal mo kaon mga idol, no, kay naay napa sila pagkaon nga kana mga kuan paliton nga mahal kayo. Na kani sila mukaon lang sila bisag unsa, bisag bugtokon saging gali mukaon gini sila, benggala. Way pili.